Ang Adobong Sinigang ni Lola. Isang araw sa bayan ng San Pedro, nagising si Laika na may kakaibang gustong kainin. Habang naglalakad siya papunta sa kusina, naamoy niya ang halimuyak ng toyo at bawang. "Lola, ano pong niluluto niyo?" tanong niya. Ngumiti si Lola Tasing habang hinahalo ang nasa kawali. "Adobo, apo, pero may twist. Gagawin nating adobong sinigang." "Ha? Pwede ba yon?" Napataas ang kilay ni Laika. "Oo naman. Sa tagal kong nagluluto, natutunan kong pagsamahin ang alatamis ng adobo at asim ng sinigang. Tikman mo mamaya." Habang kumukulo ang baboy sa kawali, nagsimulang maghanda si Lola ng mga sangkap ng sinigang. Sampalok mix, labanos, sitaw, at kangkong. Paraan ng pagluluto. 1. Gumawa ng adobo base. Iprito ang bawang hanggang golden brown. Idagdag ang baboy, toyo, suka, paminta, at dahon ng laurel. Huwag muna haluin agad para hindi pumait ang suka. Kapag kumulo at lumambot ang baboy, idagdag ang kaunting sabaw ng sinigang. Pinakulo ang tubig na may sampalok mix. Ikatatlo, ilagay ang mga gulay ng sinigang, labanos, sitaw, at kangkong. Apat, tikman at timplahan, dagdagan ng kaunting toyo kung kulang sa alat, at dagdagan ng sinigang mix kung gusto mo pa ng asim. Haluin at hayaan itong kumulo sa loob ng 10 minuto. Makalipas ang kalahating oras, inihain na ni Lola ang kanyang obra maestra. "Tikman mo, apo," sabi ni Lola habang inilalagay ang mainit na kanin sa plato ni Laika. Pagkakagat niya, nanlaki ang mata ni Laika. "Lola, ang sarap. Parang adobo, pero may asim ng sinigang. Ang unique." Ngumiti si Lola. "Iyan ang sikreto ng matagal na karanasan sa kusina. Pag-eksperimento." Mula noon, naging paborito ng buong barangay ang adobong sinigang ni Lola Tasing. At si Laika, natutong huwag matakot maghalo ng kakaiba sa luto at sa buhay. Wakas.